Pag-recycle o pag-reuse sa gigamit nga plastic alang sa ilang produkto ang practice sa usa ka dakong kumpanya sa Rehiyon 12 aron makunhuran ang gindaghanon sa ginalabay nga mga plastic.
Karon bala namo na ang basically ang what is recyclable, tapos what goes to the supposedly yung Waste gyud katong residuals, no?
Waste na.
So kanang residuals, of course, ang balaod ana is it goes to the sanitary landfill man. Pero ang among gusto gyud dira is eventually di mi mohatag sa sanitary landfill kay eventually magud mapuno man na, diba? So ang amo din gina-reduce namo, and part of that is, of course, converting it to something more valuable.
Sa bahin sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR nga pabiling hagit ang pagpangita og alternatibo aron dili na mogamit og single-use plastic. Apan nagtuo si Undersecretary Jonas Leones, ang Policy Planning and International Affairs Head sa DENR, nga angayang mahimong responsable ang mga producer aron makakita og sustainable nga replacement sa single-use plastic. Dugang ni Leones, aron mapugngan ang nagkagrabe nga plastic pollution, hugot ipatuman sa DENR ang Extended Producer Responsibility o EPR program.
Itong Extended Producer Responsibility ay napakahalaga para ma-strengthen natin, mapalakas natin yung pag-implement natin ng solid waste management programs. Dahil itong sa Solid Waste Management Program kasi, yung Republic Act 9003, hindi dito kasama ang mga private sectors. Ang responsibility at accountability sa pag-address ng ating mga basura ay local government units. Dito sa EPR na tinatawag natin batas, binibigyan ngayon ng responsibilidad at accountability ang mga private sector. Ibig sabihin, lahat po ng kanilang mga plastic na i-generate, kailangan po ma-address nila, ma-dispose nila. Hindi na po kailangan ng local government units. So, ang gagawin natin dito, 9003, ang local government unit, ang EPR naman po mga private.
Sa datos sa ahensya, atong 2016, naka-generate ang nasud og 16,000 tons sa solid waste matag adlaw. 2023, nakatigom ang nasud og 61,000 metric tons matag adlaw, asa 25% niini ang plastic. Ilawom sa maong balaod, gihatag sa gobyerno sa manufacturer ang responsibilidad sa plastic packaging nga ilang ginagamit o ginaproduce. Karong tuiga sa ikaduhang tuig sa implementasyon sa EPR law, angayang makarecover ang kumpanya og 20% sa ilang waste generation hangtod moabot ang 2028, asa kinahanglan silang maka-generate og 80% sa ilang waste. Ang forum kalabot sa EPR law nga gipangunahan sa DENR ang gitambungan sa 21 kadagkong kumpanya sa Rehiyon 12. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richelle Gubalani, sa Brigada News, Gensan. Brigada News.